At dahil natanggap na nga natin ang unang sahod natin kay Facebook, ay magsi naman nga tayo ng simpleng grocery at bigas. Kaya salamat po sa inyo kaya tara, samahan niyo ko at gaya nga nang sabi ko, ay natanggap ko na nga po ang una kong sahod nga dito nga kay Facebook, at gaya nga po sa unang sabi ko nga po sa aking blog, eh hindi nga po ito lalampas ng 10,000, kunti lang nga po ito, pero sobrang saya na nga po namin, muli lang nga po ako ng para nga po kay Musumi para may masabi naman nga po yung unang sahod nga po namin, at dahil sira na rin nga po yung sapatos ni Musumi eto na lang nga po yung naisipan kong ibili sa kanya, tuwang tuwa nga po si Musumi at gustong gusto niya nga itong napili nga pong sapatos. Sobrang dami nga pong sapatos na pagpipilian pero mas gusto niya nga po yung simple lang nga. Sobrang saya lang nga po sa puso at nabili ko nga po yung gusto rin nga po ni Musumi. At pagkatapos nga po ay nagbayad na rin nga po kami dito sa may counter. At pagkatapos rin nga po namin ni Musumi bumili nga po ng sapatos ay mamimili rin nga po kami ng kunting grocery nga po dito sa may baba ng supermarket. Sobrang nakakatuwa nga po nang dahil nga po sa inyo ay nagkaroon naroon nga po ako ng simpleng sahod nga po dito kay Meta. Sobrang dami nga pong nagtatanong kung kailan nga daw po ako nag-start na no mag-vlog. Bali nung January nga po, ngayong taon nga po ako nag-start nga po mag-vlog at after nga po ng July, ay na-monetize na nga po ako. Apat na buwan nung na-monetize nga ako at ngayon lang nga po ako, nagkaroon nga po ng first sahod nga po dito kay Facebook. Sobrang dami ko rin nga pong pinagdaanan dito nga sa aking Facebook page. Sa una nga talaga ay mag enjoy ka nga pero sa sobrang brang tagal mo ay may stress ka nga talaga dito sa pagbabla. May mga oras nga po na gustong gusto ko na nga pong sumuko. Pero nang dahil nga po sa inyo ay nagpatuloy nga po ako at ngayon nga po ay nakakuha na nga po ako ng first sahod ko nga. At eto nga pong unang sahod ko nga po ay binuhos ko muna nga po sa aking pamilya. Sila rin nga po kasi ang aking solid supporter nga po. At okay lang nga po kahit sa unang sahod ko ay wala nga po akong masasabi sa sarili ko. At dahil ito rin nga po ang bilang ang pasasalamat ko nga po sa kanila. Kung hindi nga po dahil sa kanila, baka sa una pa lang ay sumuko na nga po ako. Pero salamat din nga po sa buong supporter ko nga po at nagsusuporta nga po sa aking mini vlog. Bali bumili na rin nga po pala ako dito ng gatas nga po ni Musumi. At dahil tapos na rin nga po kami sa pag-grocery ay maya maya nga po ay uwi na nga po kami. At pagka uwi rin nga po namin ay binuksan nga po agad na kapitid ko ito nga po mga pinamili namin. Sa unang sahod ko nga po kahit medyo kunti lang nga po ito ay gusto ko rin nga pong mag-share. At kahit alam ko nga pong kakaunti ito ay alam kong sobrang saya na nga po ng taong mabibigyan ko nga po nito. Dahil natanggap na nga natin ang unang sahod natin kay Facebook ay mag-share naman nga tayo ng simpleng grocery at bigas. Bali, ito nga pong bibigyan ko nga po ay sobrang lapit lang nga po dito sa bahay namin. Kahit alam kong never pa nga niya napanood ang aking vlog, ay gusto ko nga siya muna ang aking mabibigyan. Sino pa bang magtutulungan kung di kami kami lang nga po? Bali, hindi ko naman nga po sila kamag-anak, pero sobrang saya na nga po ng puso ko pag siya nga po ang nabigyan ko. Hindi nga po ito gaanong malaki at masyadong mamahalin, pero alam kong ma-appreciate niya nga po itong simpleng regalo nga po para sa amin na ibibigay nga po namin para sa kanya. Eto rin nga po palang si Musumi ay bagong gising nga po ito pero sinama ko na nga po para hindi nga po umiyak. Dito nga po sa pagbablog ko ay sisikapin ko rin nga po talaga na may matulong nga po sa iba. Pasensya rin nga po pala sa mga tao nga po nangihingi ng tulong na wala nga po ako maibigay agad-agad po. Pero sana nga po pagdating nga po ng panahon ay gamitin rin nga sana ako ni Lord para nga po may matulungan pa nga po tayong Thank you, Lord, sa bawat buhay nga po ng bawat isa sa amin at pagpalain mo nga po kami. Salamat din nga po sa bawat pagpapala na binibigay mo nga po sa amin. Salamat din nga po, Lord, sa bawat pagsubok kaya po kami nagiging malakas. Gaya nga po ng sabi ko ay eto nga pong mabibigyan ko ay sobrang saya na nga po ng kanyang puso. Bali, hindi rin nga po ako nagkamali na siya nga po ang una kong nabigyan sa una ko nga pong sahod. Sobrang saya nga po ni Lola Nati at ngayon nga daw po hindi pa Christmas pero nakatanggap na nga daw po siya na ito nga pong binigay namin. Kaya lubos rin nga po ang pasasalamat ko nga po sa bawat nanonood nga po ng aking vlog. At kitang kita ko rin nga po sa mukha nga po ni mama na sobrang saya nga po niya. At bago rin nga po kami umalis ay nakipagkwintuan muna nga po kami sa kanila. Hindi man nga po kami mayaman pero eto nga po kami ngayon ay sumisikap nga po. Sinisikap lang nga po namin na lagi nga pong maging masaya kahit simpleng pamumuhay lang hirap pero kinakaya nga po ang buong pagsubok nga po sa buhay kaya maraming salamat po sa inyo